Guys, good morning everyone. So today's video ay ipiplex ko lang yung aming Purok Uno na napidyat. Ayan, oh. Kay nahagbungan lagi sa kahoy sa mahogani. So, tanawa, wa na magkaitsura, guys. Tanawa, oh. Atop na lang ang nakita. Ayan, sayang kay mga buwak. Pero okay lang, importante is wala namang na ano. Kaya nagka-run out, yan po. Oh. Pero okay na siya today. Yan ay tabo sa Purok Uno here. Tungod sa kusog sa hangin, nahagbungan og mahogani. Kana, guys, oh. Ayan. Moadto sa kog crossing, guys, kay mangubay kog kaayuhan bitaw. Moadto kong ani kay ako'y tudyo ang saging. Ayan, mao ni ang kabuntagon. So wala na ulan. Wala na lapok. Piskay na. Thank you, Lord. Today is Wednesday. Good morning, everyone. Ayan, mao ni among lugar diri, guys. Buhay Mindanao. Eskwelahan namo sa elementary. Sa likod, mao ni likod sa mga eskwelahan. Diha mi magdagandagan sa unang panahon. Ayan, padung ni crossing. Basakan, diha mi sa una magsalom-salom. Anang kanal sa Basakan, kay kusog kay nagtubig, pero tin-aw. Labi na mag-ulan. Ayan. Doon ako sa crossing. Guys. Eskwelahan. May kanay sa buwak, oh. Puti ang buwak. Ayan. Kapiskay sa lugar. So, lahi gyud ning puy-anan sa probinsya og Manila, no? Kay lahi gyud. <laughs> Bitaw, yun lang. Thank you for watching.